Ayan guys. Kahit sino pwedeng... Uy, para siyang ano, titignan mo parang plastic lang. Ayan no, parang plastic lang siya. Na-preserve nila to. No, na-preserve. Preserve nila. Ayan guys, oh. Na-preserve nila yung ano ng... Ang galing ng landscape, no? Pina-landscape nila to guys. Ayan. Landscape talaga siya, oh. Talagang pinag-anuhan talaga, oh.
Dito tayo sa may tubig. Lika, maganda dito.
Ayan guys, oh. So, ayan. Wait. Oh, sige. Oh, dito guys, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng mga ano nila, oh. Preserve, gardening landscape. Paulit-ulit na lang si Dahlia. Ayan, meron sila dyang tea time. Pwedeng kakain lang dyan. Chinese restaurant. Oh, social, oh, diba? Open, close lang. Ayan, guys. Basurahan. May email dito. Ayan. Uy, toilet, te, oh. Te, toilet. Ayan, toilet, oh. Ang ganda. Ayan, ah. So, ayan, guys. Dito kami. May natutulog na baby. Ayan. Ang galing. Nakaka-refresh. Ang sarap. Ang sarap mag-ano. Ayan, oh. Bahay nila, ganito rin. Ayan, guys. Nakaano yan, ah. Uy, ang galing. Oh, ito nga yun, ate. Ayan, oh. Yung kay Ann Lee. Kita nyo, guys, yung The Legend of Ann Lee. Ayan yun. Ayan siya. Di ba ang ganda?
Dito ko simula din hanggang dito. Lalakad.
Video ba? Game. Okay na? Okay na? One, two, ate, game.
Okay na. No, no, no. Okay lang. Ang ganda eh. Okay na. Ayan siya, oh. Bahay siguro yan. Tapos inilagyan na ng ano. Ayan guys, oh. Okay na? Okay na. Yan kami guys. Ito yan. You want three? You want three? Yeah, yeah, yeah.
Thank you.
One, two, three. Say cheese, Papa! <laughs> Okay, fine. <laughs> Okay na. Oh, ang ganda dito, ha?
Hindi, binidyo ko ng solo. Wala ako.
Oh. Ito nga
Ito na sila, uy, ang ganda. Uy, ito sa bato.
Sige, akin na, bibidyoan kita. Dadaan ka lang. Ay, dito, dito. Doon ka mag-umpisa dyan, tapos dadaan ka lang ganon. Okay lang ba?
Hindi, doon ka na sa ano, patalikod ako.
Oh, sige.
Para continue.
O, saan na? Dito daw siya manggagaling, guys. Videohan natin siya. Ang dumi pa naman ang kuko ko.
Doon ko maganda, oh. <laughs> Tutulak talaga. Ayun, ang ganda doon sa green. Tapos diretso hanggang doon.
Ayan na, binibidyoan niya. Ayan.
Dito na ka.
One, two, three.
Okay na. Siya ang bida ko, si Ate G. Siya ang aking ano ngayon, creation ng ano natin.
Pinapanood kaya ni ano, si Tracy yung YouTube mo.
Uy, di maganda? Marami tayong kikitain kaya sabi ko, yung ads na yun, te, yung ads na yun, yun ang pambili natin ng t-shirt.
Sabi niya, nandito ako sa YouTube, nanonood, pinanonood ko sa YouTube.
Okay. Ang ganda guys, tingnan niyo yung mga ano nila. Ah, di ba? Continuation to sa ano lang to, building ng ano lang to, napapalibutan ng mga building. Pero may mga ganito talaga, nakikita mo to sa mga ano. Ano. Ang dami ring tao. Ate G! Dito! <laughs> Ayaw mo nun, ikaw ang ano ko ngayon. Tangi, ang kikitain ng YouTube ko dito sa'yo. Ayaw mo? Uy, ayaw mo? <laughs> Dalili ka na, umalis na sila. Dali na. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng mga landscape nila, no? Oy, meron ditong Filipino landscaper, ah. Hindi lang sila yan magaling, mas magaling tayo. Magaling tayo, no? Diba? Hindi lang sila. Di lang ikaw, di lang sila. 1, 2, 3. Huwag kang umupo dyan. Uy, ang ganda. Payat ka dyan, te. Tanga, ang layo-layo nito sa'yo. Sorry, ah. Na ano na tuloy ako. Ay, di, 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 di. Ate, gananin mo yung dalawang kamay mo. Ayan, ganyan ka lang. Huwag kang magmumove. Oh. Yung dalawang kamay mo. Ah. Ah, 1. Ah, dali. Ang ganda. 1, 2, 3. Ayan. Harap. O, humarap ka. Ang layo. Payat na payat kaya dyan. 1, 2, 3. Ang dami na nating video. Ang dami na namin picture, guys.
Ako talaga nilagay mo dyan, yung nanonood yan.
O, hawakan mo rin dito.
Ay, ikaw na.
Tapos ako din, picturean mo ako dyan.
Ah, sige, picture kita.
Kaya mo?
Sige. Oo.
Kaya mo? Ganun ka lang ha. Ganunin mo lang yan.
Oh, yan o.
Ah, tapos ganyan, te.
Ayan.
Ah.
Sige, pindot na lang ako ng pindot. Bahala ka na dyan ah. 1, 2, 3. Ang ganda ng posing niya. Okay. Sige pa.
Payat ba?
Patalikod ka din.
Hindi ganyan, talikod ka. Yan.
Okay na? Para tayo nag-aano na nga.
Uy, asan na sila?
Bayaw sila. Tayo basta tayo ng happy-happy na. <laughs> Tayo naman magkasama pa uwi.
Oo nga. Uy, ano yan? Hindi pwedeng umano dyan.
<laughs> Ayan.
Bumaba.
Hindi pwede. Ayan lang oh. Galing guys oh. Kasi sila yung naglilinis yan eh. Ayan oh. Ang ganda guys oh. Uy, 7 minutes na to. Very good. Ito yung buo. Ayan guys. Diyan kami nanggaling sa may Hollywood Plaza oh. Ayan. Dito na kami sa bundok.
Andun lang sila. Pa lang sila.
Saan? Wala pa sa kalahati. Ang galing guys, ate. No? Pati yung ano nila guys, oh, mga ka aro. Ang galing. Uy, kahit hindi na nga ako mag-ano, meron na siyang tugtog, no? Magsasalita na lang tayo ng 10 minutes. Tapos, 10 minutes ulit, ate, kasi 2 days lang to. Pang 2 days sa YouTube lang to. Kaya kailangan 7 days. 70 minutes. <laughs> 70 minutes na ano, video, ha? Uy, ang ganda, ang ganda dun. Oo, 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 ayan oh. Ayan oh, ate, oh.
Wait lang, video. Malabo ba? Parang ang labo.
Bakit dito sa akin ang hindi? Ba't ang labo sa'yo?
Okay lang yan. Ano
Oh, sige, 1, 2, 3. Dito lang kami, guys. Ayan. Si Ate G, ang layo na. Ate G, ang layo mo na. Hindi na kita makita. Sige, come back. Game. Uy, 10 minutes na tayo dito. Ayan.
Patay mo na.
Ay, wala pa 10 minutes eh. Ayan pa, oh, may ano ba. Ang galing kasi guys dito, oh. Ayan yung araw. Kita niyo yung araw? Sikat ang... Uy, ang ganda ate, oh.
Parang ang dilim.
Ang dilim nga dyan sa inyo. Madilim talaga yan, oh. Ayan, oh.
Uy, asan na sila?
Ayan guys, di nyo nakikita yan. Ang galing, oh. Diba?
Uy, nilamok na ako.
Ayan.